Kuan ko mga apply ko sa kuang nawong, guys. Naanan si Rosel diri, guys. O nara, guys, o nara na oh. Na, friend kay na sila sa kong mga doggy dogs. De.
Oh, yan, no?
Aman si Inday ah. Lo gamay na lang kini kong gapas, maigo pa baka ni. Tanawa, guys. Si Dodong Dagol, si wala ay, si Rosel, si Dodong Gamay. Oh, gitungan siya. Tura si Inday dito oh. Na, langga kay na nila akong Persian, guys. Inan lalabtan. Labaw na ni si Dodong Gamay. Friends kay na sila. Mamutang sa ako kuan sa akong nawong pagwapa kay bahalag kuan mag-vlog ko taman basta kay man ako butang og kaning pang skincare sa tong dagway. Uy, naunsa man ni? Uy, mudungo man. Na, tugnawa lang ga oy. Skincare ato yan ay hangat kay makita tong virginity man. Binuangan siya no. Luya oy. Ana. <coughs> Katugnaw unsa may kong banana oy. Ulan, gikon aircon man. Tugnaw kaayo. Ah, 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 ah. Tinom kay na ang gapasa lang ga oy. Nalimot man ko ano gapas ganina nga dito ang tatag sentro. Atong skincare, guys. Kinahanglan kita. Ako, guys, kay di man ko maggamit og mga rejuvenating, guys. Kung gamiton kay kon toner man. Adlo kung gamit og mga rejuvenating. Di maklaro kung naong kay natabon sa amin. Na ra, guys. Nawa eh. Di man di kayo abo ako naong may. Okay ra pud gamay rang gapas.
Gamay ra ni magapas ko eh.
Na oh. Dili man abog. Di man di abog ako ang naong, guys. Oh, okay ra kaning kuan. Gikan nang lakaw ganina pero dili ra abog ako ang naong.
<coughs> Ay, tugnawa uy. What happening? What happening? Kay aircon gani na what happening? Dapat unta kay ulan palangga di ta mag-aircon. Thank you sa ulan kay na kuanan na bisbisan ang mga tanom nata kinahanglan magbisbis. Kanira ko ikon guys, cream, toner, cream ora. Di, wala na dayon. Lahi ang cream sa buntag guys, lahi pud ang cream sa night. Lahi siya.
Inagdarutay.
Ay.
Inagdarutay. Ano may day? Anong panahon na?
Ay, usa. Muhigda na ka?
Oo, sabi ko ba?
Gilak na niyo ng kwarto?
Wala ko na. Tama pa gani?
Asa na?
Ay, sila pa bala.
Ah, dili na ko eh.
Ano ka cellphone na?
Oh, sa cellphone ako maglantaw.
Eh.
Puti na kinang guys. Sa cream. Gamay ra kita kong gibutang cream guys ay na. Puti na kinang.
Puti na yung nahong.
Alin dito sa kuan doon tarong kuan ga. Gugos ga. Anak ko guys, ug pangaan sa palit ko dito butang ng gabi. Minom pa ko vitamins. Pag ko nag-inom og isa kuan sentro, mag-inom pa ko tong isa ka vitamins nako. Unya na dapit. Uy. Na, naong ni Dodong. Tatanaw daw ko sa naong ni Dodong be. Ang naong ni Dodong, asa sa naong ni Dodong, asa naong dagol oh. Agoy, ang ako ang inday oh nag ang tanaw daw ko sa naong ni Dodong be. Yan, naong ni Dodong. <laughs> Naong Dodong. Hala, gikuhaan kag unlan ni Daddy, gibastos ka. Kana. Gikuhaan siya unlan niyang daddy.
Pag-start ani.
Ibali na si ganto sila.
Kaluoy ani ako ang Dudong amay oy. Kani si Dudong gamay, guys. Grabe kay ni kakuan sa kuha kalangi. Uy, sa man na? Sayo kay natulog si Banana. Kapoy daw siya. Kapoy intaw na siya, guys. Kay gawashing man na siya kanang sakyanan ganina duha ka buok. Ang kuko, akuan.
Hmm?
Kalinis kay kang kuko.
No.
Kuko. Taman. Unsa man? Naglangi, guys, naglangi. Unsa man? Hmm? Ano man eh? Ha? Nanga injury ang nawong pang tay.
Hmm.
Pagtarong to.
Kamu tulog ah.
Hindi man ako vlog ani o magkuan pa man gud ko mag-upload pa ko may wala pa ko upload ay. Wala nag-upload ko piyong ako kong mata na kuan ra man na siya. Kay ganina man gud, guys, pag adto na mo sentro, guys, wala mi nagdala og cellphone kay ngano ang cellphone nako <coughs> 17% na lang. Kang Banana pod pila toy ma?
Gamay na to.
Gamay na pod iya, guys.
I-charge na ba ito?
Paglakaw na to ganina wala baya. Dayon guys, ang gihimo namo, guys, kay di man jud mi mobiya og kanang charge nga ay kanang cellphone nga naka-charge sa balay kung wala mi, guys, di mo mi mobiya ana kay mahadlok mi ba kaso simbako layo bitaw masunog-sunog ana. Muna di gyud mi mo charge og cellphone, guys, kung manglakaw mi. So among gihimo, guys, ang among cellphone duha gibilin namo kay di man gyapon namo magamit kay kuan naman lubat naman mo to nga among gibilin diri sa balay, wa mi cellphone dala paglakaw namo duha. Mo to nga pag uli namo ay na mi nag-charge. Mo ning gabii na kanako ni nakuha akong cellphone kay kuan while nagluto ko, igo-igo pud pag human ako luto, pag human ako panihapon, napuno ra pud siya mo nang naningkamot ako nga na maka-vlog kay para nako i-upload. Agay dong, sumna siya. Ugma dong, dagol, kita ray matulog diri kay si Daddy wala man. Si Daddy kay kuan man si Daddy kaning mag-travel man. So kita ra diri ugma ha. <coughs> Ha, kita ra diri ugma. Ang kalendar. Ay. Ala. Oo, abi nako og nawala. Di man maklaro eh. Nine na dai siya. Ay, Diyos ko Lord.
Busog kay ko, guys. Eh, busog pa man kay kami may. Lecture ka dira ha. Magdala kag ti ugma. Dala ka ti. Dala ka buok. Duha. Ay, dong. Ay, sige. Unsa? Tatanawa ra gud siya, guys. Oh, nagyud siya diri sa ko nagpaduol, guys. Oh. Naay ang lugar dito, guys. Naman na yung lugar dira oh. Tapat sila nito dong gamay. Asa diri nako. <laughs> Naglangi, guys. <laughs> Naglangi akong dudong. Dong ba do? Dong ba dong sabi. Na. Dong ba dong. Tugo na kay kog mata, guys, ay as in katulgo na kay ko sa tanan. Dili na nako kay ni taason ni ako ikatulo nga vlog, guys, kay mo mag-upload pa man ko niya Sleeping Beauty. Paanwal ga-upload ko, guys. Magpiyong-piyong ko, guys, din. Anang manok-manok lang sa nga tulog ba kay tulo man ni kabuk akong i-upload karon, guys. Mag-upload pa ko sa YouTube. Wala ko naka-reels karong adlaw pero pwede ra man ako ni i-reels kani kung kuan. TikTok mo dili kay nako ma-uploadan ang TikTok, guys, kay ang kuan ba kanang hinay kay dugay kayo ako ng TikTok. Nang wala kay ko upload sa TikTok. Ah, patsa. Pero nindot pa yan yung TikTok nga sige uploadan, guys, kay daghan mo daghan may mo subscriber. Ay imuhang kuan, imuhang unsa ni? Daghan mo follow ba? <clears throat> Daghan mo follow. Una nga. Say kapuyan ang grupo, guys, oy. Nya. Labaw na kanang magkuan ko sa akong Facebook account. Mag-upload ko, mag-vlog ko para sa akong Facebook account. Pagkamas akong Facebook account, sa akong Facebook page na pod. Kay di man na pwede nimo i-upload nga gi-upload nimo sa imong Facebook page and i-upload nimo sa imong Facebook account, dili man na pwede, ma-violation man ka ana, guys. Dayon pagkahuman, paghuman ako ana dito na po ko sa TikTok. O ana eh, tugnaw eh. Ana guys, ang kuan guys, labaw pa sa trabaho, guys. Maingon sila, guys, ang mga vlogger daw gasalig gasalig. Sulay daw ninyo vlog daw kung gasalig ba. Tuo sila mo sayon ra mag-vlog, no. Eh. Kakapoy mag-vlog, magunahon na kung unsay may content. Ako akong i-content diri ra jud ko sa balay, pero usahay, guys, kanang manggawas mi sa akong bana, mag-content ko dito sa gawas, magkuan ko dito, mag-vlog ko. Daghan may viewers, guys, katong nangadto mi to sa kuan oh.
Nangadto mi dito sa Peace sa Boulevard. Nang laag mi sa Boulevard, then nang laag mi dito sa water, sa to may water park. Nang laag mi sa water park, guys, daghan kaayo mi ato og daghan tag viewers ato. 100 kapin o 200 ba to oh. Katong naglaag-laag ta dito oh. Hindi lagi maglaag-laag usahay kay daghan may viewers ato, guys. Kuan lang ko na daghan na may viewers. Na. So yung good is si Banana kay busy. Busy siya, guys, hindi pud kayo siya makakuan kay ugma busy. Oh, pareho ugma oh, busy na pud sila ugma kay ano, ito sila matulog. Ako ang mga shoes to sa taas. Ito sila matulog ugma. Unya, guys, kay murag taas-taas naman siya. Eh, paabot lang nako 15 minutes ay ko mo kuan sa inyo ha. Mo bye. Kay 13 naman ni o 13:43 eh 44 na. Auto, guys, nga mo travel si Banana, so ang kuan ani ugma kami na po diri uban sa akong mga iro. Diri po ko madlok, guys, kay naanad naman ko usap po na ako yung mga security piki ko mga security oh kuan ka buok diri sa sulod upat dito sa gawas amo ang sala na ako yung mga miyaw-miyaw dito upat ka buok sa gawas nako diha sa kuan nako gawas jud nako diha sa among terrace na si Boots kato ko ang husky oh na tinga lamang ko gi pangwaan og pila ka kilo mag kawat-kawat man sulod sa mo ang kuan mahilag 1 ka kilo rin makuha. Labo na to kong Boots oh dako kay tugba ba na impas na. Oo na, guys, na. <clears throat> Okay ra jud kay guys ug ako ra isa. Pero mas maay gyud to naa gyud si Banana. Pero saon man nga kinahanglan gyud sila mag-travel, guys, kay kana busy man na sila kanunay gud. Na kung mato mo na jud. Ay, Diyos ko Lord. So diri ra tataman, guys, kay murag taas-taas na magd to ang na-vlog. So magpasalamat na lang ko sa inyong tanan guys sa inyong suporta, pag-like and share sa akoang Facebook page, Facebook account, pag-follow o sa inyong pagtan-aw-tanaw sa akong mga vlog, ug thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akoang YouTube channel, guys. So God bless tang tanan, guys, ug amping tang tanan. I love you all ug basta thank you, thank you so much. So bye everyone, kay mag-sleeping na pwede niyo manang kay ang mata di na gyud makaya mo ana na gyud akong mata, guys. Tulgo na kayo kay unsa na oras oh, alas 10 na nga ako ang ting katulog diri sa alas 9 tulog na ko ana, guys. Usay gani alas 8 kapin tulog na ko ana. Na unsa na oras oh? 10 10:15. 10:15 ang oras, no? Bitan na to ha. 10:15 ang oras, guys. Mo na nga. Diri ra tatam kay mag Sleeping Beauty na ko. So bye everyone. Amping tang tanan. God bless.